Good morning, guys. So, andito nga pala tayo sa isang vlog. So, ngayon magbablog tayo ngayon. So, ngayon lang ako magbablog. So, labas muna tayo. And yan, ang ganda ng tanawin. Swimming muna tayo. Lamig. Ang lamig dito, guys. Lamig talaga. Tapos na tayo mag-swimming. Higa muna tayo. Ayoko na dito pa lang. Baka makatulog pa ako. So, ang gulo ng version natin ngayon. Pero okay lang yan, mga pare. Joke lang. So, tutor ko muna kayo sa may bahay ko. Ito pala higaan ng bisita. Ito naman higaan ko. Ito yung sofa. Ito pa yung isang sofa. Ito yung TV. Ito yung lamesa. Yan. Ano to? Ito pala yung banyo. Yan yung CR. Ito yung computer table. Gala muna tayo. Pero akitin ko muna to. Ah, andito pala yung mga ibang bakanteng. Yan nga pala yung kasama ko. Ay! Hindi ko pala kasama yun. Kasama ko lang sila mag-vlog. Pero, hindi ko sila kilala. Yan. So, yan. Gala muna tayo. Yan, lakad-lakad lang. So, andito tayo sa may park. Yan. Kita nyo naman. Yan. At, mag-ice cream tayo. Kuhain natin tong birthday cake. Upo muna tayo. Okay na, ubos na. Yan, so lakad-lakad muna ulit. Lakad-lakad, latsara-tsara, latsara-tsara. Latsara-tsara, latsara, latsara. Oh, kumanta pa talaga si ante. Yan, lakad muna ulit tayo, guys. Yan, lakad, lakad. Lalagay muna ako ng kotse.
Yan, kotse. Park ko muna. Yan, na-park ko na. Sakay pala muna ulit tayo. Yan, nakasakay na tayo. Maandar na. Brrrr. Mawala yung motor. Huwag nyo na pala intindihin yung ingay. So, yan, babalik na naman tayo. Oh, no. Tik na tayo dun ah. So, dito muna tayo. Ikot na naman. Kasi, ayoko na dun sa may bahay ko. Parang may nagpaparamdam. Ganun yung nararamdaman ko. Huwag sana kayo mahilo. May dalawang ano dun ah. May matanda, pati may bata. Iha, tulungan niyo ko. Tulungan mo kami. Sige po, kuhaan ko po kayo ng pagkain. Ito na po, oh, yung pagkain niyo po. Thank you, Iha. Ang bait mo, Iha. Iha, ang bait mo. Thank you po. Welcome po sa inyo. Alis na po ako. Bye po. Ay, wait lang ba? Kailangan nila ng pera. Puntahan ko ulit sila. Balikan ko sila. What? Ba't sila nawala? Asa na sila? Pero hayaan na natin yun. Di bale na. At least nakatulong tayo. So, sakay na ulit tayo sa kotse. Pupuntahan ko nga pala yung kaibigan ko. Pero bago ko puntahan yun, gagala muna tayo syempre. Ano, medyo tumigil muna dyan si auntie nyo. Kapagod naman. So, yan. Didiretso na si auntie nyo. Yan. Yan na si auntie nyo. Wait lang. Antayin nyo naman. Ayan.
Yan. Yan lang. Dyan lang tayo. Yan. So, yun. Sino yun? Oh, yun pa yung kasama ko. Ikot na naman tayo. Ikot na naman. Ayoko pala maglakad. Magkokotse na lang pala ako. Nakasakay na tayo ng kotse. Yan, medyo magulo yung version ko dito, no? So, yan, nakita na ulit tayo dito. Ah, ito, mayroong bahay. Ito nga pala yung sinabi ko sa inyo, ito yung bahay ng kaibigan ko. Park muna tayo. Pare, makikipark muna. Kaibigan. Sige lang, kaibigan. Mag-park ka lang dyan. Kaibigan, kamusta kayo? Okay lang kami, kaibigan. Ikaw ba, kamusta ka? Okay lang din ako, kaibigan. Kaibigan, paupo. Umupo ka pala muna, ha? Sige, kaibigan. Parang yan yung binigay ko kanina. Yung binigay ko kanina. Yan yung binigay ko kanina. Binigay ko sa dalawang pulubi. Kayo ba yun? Hindi kami yan, kaibigan. Nagkakamali ka dyan, kaibigan. Yan yun eh. Hindi, kaibigan. Mangkukulam pala kayo. Takbo! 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 Sakay muna ako sa kotse. Sakay sa kotse. Sakay sa kotse. Wait lang guys. Wait lang. Sakay muna ako sa kotse. Pero pamantay silang dalawa. Sakay sa kotse. Sakay. Huwag muna tayo dyan. Nagbabantay siya. Nagbabantay. Sakay sa kotse. Sakay. Yun, nakaabot pa tayo guys. Nakaabot pa. Nakasakay tayo sa kotse. Ayan na sila. Oh no. Unahan natin sila. Takbo, takbo. Nakakatakot naman yun. Takbo. Takbo na tayo. Sige pa. Bilisan natin. Bilisan natin. Para hindi nila tayo mahuli. Bilisan natin. Hindi na lang intindihin yung ano, yung ingay. Ito na lang intindihin nyo. Manood lang kayo.
Grabe ba? Mangkukulam ata sila eh. Ba't kaya naging ganun yung kaibigan ko? Pero hayaan na natin yun. Basta ligtas tayo ngayon. Sakay tayo sa bahay. Ay, sakay sa bahay. Punta tayo sa bahay. Lock na natin, lock. Lock na natin. Sana wala na sila. Ayun sila! Lock natin yung bintana. Ayan. Ayan, lock na natin. Yan na sila. Nakakatakot. Nakakatakot naman. Yan na sila. Sara na natin. Tulog muna tayo. Yan, nakatulog na pala ako. Tingnan natin. Umaga na ata. Tae pala muna. Ako? Magpupups muna ako. Yan, tapos na. Yan. So, ayan yung bahay natin. Panaginip lang ata yun. Huwag na rin isipin nyo. So, labas na tayo. Ay, gabi pa pala! Ano ito yung ano natin, ayan o. Yung car natin. So, kain muna tayo. Andun sila at isa pala silang wanted! Oh no! Aray ko. Oh, the end.